Kaugnay pa rin ng party list election, hinihimok ng political watchdog na Kontra Daya si Pangulong Noynoy Aquino na pagsabihan ng ilang party list group na kanya umanong uh, kaalyado na huwag nang tumakbo. Di naman daw kasi nila kinakatawan ng marginalized sectors. Isa raw sa mga grupong ito ang Black and White Movement. Kaugnay niyan, kasama natin dito sa studio si Enteng Romano, presidente ng Black and White Movement. Nasa linya naman ng telepono si uh, Father Joe Dizon, convener ng Kontra Daya. So, Ginoong uh, Romano, uh, ano ba ang Black and White Movement? Paano ba nagsimula yan?
Ah, okay. Good, good morning, Howie. At salamat sa pagkakataong ito para maipaliwanag namin yung aming pakikilahok. Yung Black and White, nag-umpisa kami in two thousand five. So, ilang grupo ang nagsama-sama, yung iba from the N G O sector, from the business sector, upang uh, manawagan sa pagre-resign ni Pangulong G M A nung panahon ng Garci Tapes. Mm-hmm. At uh, mahabang pakikipaglaban yon. Uh, later on, we evolved and became a good governance advocacy group.
Okay, so nag-umpisa ito uh, para lumaban kay uh, dating Pangulong Arroyo, no?
Tama po yan.
At uh, lumaban sa korupsyon, no? So, um, marami kayong uh, mga prominenteng, uh, prominenteng uh, personalities, no? Na ngayon nasa Administrasyong Aquino. Kasama dito si uh, yung spokesman si Edwin Lacerda, nandiyan si D S W D Secretary Dinky Soliman, uh, nandiyan din uh, yung sa Office of the of uh, the Peace Negotiations, si uh, Ging Deles, uh, uh, sino ba?
Tama po yan. Ging.
Manolo Quezon, no? Uh, these are very uh, respected and uh, uh, prominent and influential personalities. So, paano natin masasabi na ang Black and White Movement ay underrepresented o nag, uh, kumakatawan kayo sa mga marginalized? Because kung ganyan kalakas yung inyong uh, representation ngayon sa administrasyon o sa pamahalaan, uh, well, uh, you can exercise influence uh, without even running <laughs> for elections sa uh, party list.
Okay. Magandang tanong yan, ano? Uh, unang-una, I think merong konting misunderstanding about the whole idea of the party list system. Kung titingnan nyo dun sa primer na inilabas na inilathala ng COMELEC, yung sa tanong na what is the party list system, at allow me to read it para medyo uh, maliwanag. Sinasabi doon, what is the party list system? Yung, yung sa isang paragraph doon, sabi, it is part of the electoral process that enables small political parties and marginalized and underrepresented sectors to obtain possible rep- representation in the House of Representatives, which traditionally is dominated by parties with big political machinery. So hindi po ito limitado dun lang sa marginalized.
Marginalized. So kayo, uh, kabilang kayo dun sa mga small political parties. So political party na kayo.
Tama po yun. Ah, kasi may dalawang uri, actually apat na uri, no? Banggitin ko lang yung dalawa. Yung una, sectoral party. Yan yung sinasabi nating dapat representante ka ng marginalized. At dinefine mismo ron kung sino yung mga marginalized, yung nabanggit nyo kanina. Mga urban poor, fisher folk, uh, veterans, O F Ws, kasama po lahat yun doon. Sa political party, Yun yung pwede kang may ina-advance na ideology, no? At uh, ang uh, dalawang klase noon, pwedeng national or regional. Kami po ay nakikilahok as a regional political party participating in the party list system. At ang napili po naming rehiyon ay N C R. Now, having said that, hindi po lingid sa kaalaman ng karamihan na nakasama namin sa pakikipaglaban noon na ang black and white ay binubuo ng iba't ibang grupo. Meron po kaming urban poor sector, meron din po kaming black and white youth movement, at meron din kaming malakas na advo- advokasya para sa kababaihan. Ito pong tatlong to ay kasama dun sa sektor na na-identify na marginalized.
Okay, bigyan naman natin ng uh, pagkakataon si uh, Father Joe Dizon ng uh, Kontra Daya na tumututol dito sa pagsali ng Black and White Movement sa party list elections. Uh, Father Dizon, nandiyan ba kayo sa linya?
Ah, yes, yes. Ah, good morning, Howie. Good, mo- good morning sa mga nanonood at nakikinig.
Yeah, uh, kung pagbabasihan naman daw ang Party List uh, System uh, Act, uh, qualified naman daw ang Black and White Movement sa eleksyon. Uh, bakit po labis ang uh, pagtutol ninyo?
Well, yes. Put it this way, no? As you said already, ang black and white movement sa Aquino government ay overrepresented. And in fact, um, uh, their members are occupying high positions in government. Kaya kumbaga, kung yung advocacy nila yun po, nasa, nasa, nasa posisyon sila. Kaya ang tingin ko, uh, they should give chance to others. No? Kumbaga, uh, itong party list system ay talagang uh, dinisenyo yan para dun sa mga hindi represented at saka marginalized. Uh, pangalawa, uh, uh, ako ang personal na tingin ko, ano eh, para maging totoo yung party list system, na sinabi rin naman sa isang Supreme Court decision, dapat yung magre- magre- magre-represent should come from the sector or from the marginalized themselves. Kasi ang paniwala ko ganito eh, no? Yung party list system, mumu yan eh, no? Na nahulog sa pinggan ng mayayaman para mabigyan ng pagkaka- pagkakataon yung mga mahihirap na ma- ma- maka, makasama sa governance, no? Ang pakiusap na lang natin, doon sa mga kaya naman tumakbo by the district representation, doon na lang sila tumakbo. Huwag na nilang agawin yung mumo na naiwanan sa maliliit. I, I think uh, may, may mga pagkakataong kailangan natin, eh, no?
Okay. Okay. Pa
Lalo na yung may kakayanan, lalo na yung mga may, may kumbaga nasa posisyon na yung regular na pwedeng daanan, yun ang daanan nila at huwag na nilang kunin pa yung napakakit, napakakitid na daan na ibinigay sa iba.
Okay, Father Dizon, uh, gusto ko rin tanungin si uh, Ginoong uh, Romano. Yun na nga, uh, kung uh, meron kayong advocacy or ideology, Uh, hindi nyo ba pwedeng gamitin yung inyong uh, influence sa loob ng pamahalaan dahil uh, may representation naman yung Black and White Movement doon uh, sa cabinet nga, o kaya dahil nga uh, nasa poder ngayon yung Administrasyong Aquino na sinuportahan nyo sa, sa election, hindi nyo ba pwedeng uh, suportahan na lang yung senatorial slate ng uh, administration at uh, uh, yung mga ilang kandidato siguro doon ay uh, uh, siguro kaalyado nyo rin in terms of uh, principles and platforms. So bakit yun nga, uh, uh, you will take up uh, votes na pwedeng uh, makuha ng ibang party list group na nagre-represent nga ng ibang uh, marginalized sectors?
Well, un- unang-una, uh, tama yan, ano? Sa ngayon, meron kaming mga kasamahan na, naka, na nakapwesto sa executive branch. At uh, yung mga reformang hinahangad namin ay naisa sa katuparan nila. No? At the same time, naniniwala kami na sa legislature, eh, kailangan din magkaroon ng reforma. At ang aming paniwala, yung aming advokasya na good governance, ay kailangan pang pagtibayin through good legislation. Yung sinasabi naman ni Father Dizon, Father Joe Dizon, na dapat yung mga no- nominees should belong to the sectors being represented, no? Maganda po yan dahil yan pong panukalang yan, bago lang. Ngayong, ngayong taon lang po uh, ipinatupad ng COMELEC. Siguro para maiwasan yung nangyari dun sa security guard ni Mikey Arroyo na hindi naman siya galing sa sektor na yon. Kaya po yung aming mga nominees, kumbaga open po yan.
Sino-sino po mga nominees ng Black and White Movement?
Nominees namin, first nominee si Leah Navarro, na kilalang women's advocate.
Eh, so women's advocate.
Okay.
So women, women's sector.
Women's sector. Yung aming pong second nominee, si Marco Cabrera, na galing po sa aming Black and White Youth Movement.
Youth, youth sector naman.
Siya po ang leader doon, isa sa mga leader. Mm-hmm. At ang pangatlo, si Ka Jose Morales po, na talaga po namang matagal ng leader ng aming Black and White Katipunan na urban, urban, galing sa urban poor sector.
Urban poor, na kasali dun sa marginalized.
So doon po sila galing sa, sa mga sektor na marginalized na siya naming gustong i-represent din.
Okay. Maraming salamat sa inyong dalawa, Father Joe Dizon at uh, Mister Enteng Romano, Black and White Movement President.